Kai Sotto, nahanap na pala talaga yung perfect team para sa kanya para mailabas niya yung kanyang full potential. Kasi nga bukod doon sa playing time, makaka-teammate pa ni Kai Sotto yung pinakamagaling na point guard ng Japan na gusto rin makapasok sa N B A at most likely magkakasama pa pala sila diyan nga sa N B A Summer League. Pag-usapan natin yan mga kabasketball at Junmar Fajardo nakasama sa sampung pinakamagaling na players dito nga sa Asia. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Sa kasalukuyan mga kabasketball ay wala na nga si Kai sa Hiroshima Dragonflies. So liwanagin ko lang kung bakit nawala talaga doon si Kai, no? Kasi itong si Kawada, yung naturalized player ngayon, nakaka-approve lang ng Hiroshima Dragonflies, nauna yan dyan sa Hiroshima kay Kai Sotto. So pinangakuan nila yan, syempre na gagawin nilang uh, naturalized player, syempre gagawin nilang uh, player nila. At nung na-approve nga, nawala na ng pwesto si Kai kasi hindi pwede na meron kang naturalized player saka meron kang Asian import. So isa lang yung slot na yan. Kung meron kang Asian import, bawal kang magkaroon ng naturalized player. Ngayon mga kabasketball, kaya nag-agree itong uh, kampo ni Kai kasi nga isa lang yung sentro nitong uh, Yokohama mga kabasketball. Ito nga si Josh Scott. So magandang playing time yung makukuha ni Kai Sotto rito. Pero bukod dyan mga kabasketball, dito ako na-excite kasi nga itong uh, isa sa pinakamahusay na gwardiya ng Japan, yung uh, kumbaga dumurog dito nga sa Finland, doon nga sa World Cup mga kabasketball, siya yung talagang pinaka naging dahilan kung bakit tinalo ng Japan yung Finland. Napakahusay umiscore, three-pointer, napakabilis, napakautak maglaro, at napakagaling pumasa. Ganyang kagaling itong si Yuki Kawamura mga kabasketball. Sa kasalukuyang season ng Japan B-League, nag-average siya para nga dito sa Yokohama ng twenty-four points at six point three assists. Napakataas niyan mga kabasketball. At uh, pagka tiningnan mo yung paglalaro niya, talagang ang galing niya pumasa. Eh, ang maganda eh. Yun yung uh, naging kulang doon sa mga naging teammate ni Kai Sotto nung mga nakaraan. Bukod nga doon sa maliit na playing time na ibinibigay sa kanya, dito mahabang playing time at napakagaling na gwardiya. So ito kasi yung gwardiya na to, talagang scorer. Biruin mo twenty-four points per, per game. Diba? Ibig sabihin, threat talaga siya. Kaya most likely, puro ah, tiba-tiba si Kai dito mga kabasketball, especially napakalaki niya. At napakahusay pumasa nitong si Yuki, no? Kaya antabayanan natin. Kasi dito sa Summer League mga kabasketball na most likely, syempre, uh, pupunta dyan si Kai ng, uh, sa tulong ng Wasserman, nakaka-excite na hindi na siya injured, tapos nagpalaki na siya ng katawan. At uh, most likely makakasama niya rin Etong, uh, si Yuki, no, na napakagaling na gwardiya kasi ang ganda ng pinakita niya doon sa World Cup. So, posible na maimbitahan din yan sa N B A Summer League kasi gusto niya rin makapasok diyan nga sa N B A. At uh, matindi, no, kasama pa rin itong si Yuki Kawamura dito sa top ten players o sa top five players nitong uh, East, kasi East saka West to, no, ng Asia. Kasama niya dyan itong si Choi Jun-hyung, si Jeremy Lin, si Shang Selin at si Junmar Fajardo. At sa West naman makakalaban nila itong sila Mustafa Rashed, si Hum, uh, si Hamad Hassan, si Wael Arakji, si Arsalan Kasemi at si Abdul Wahab Alhamwi, no? Ito mga kabasketball, ano lang to ha? Kumbaga inilabas lang to ng FIBA yung mga players na nakikita nila na masarap paglaban-labanin, no? Sana magkatotoo, magkaroon ng ganyan talaga. Kasi nakaka-excite yung uh, makakalaban ni, ni ano rito, no? Junmar Fajardo, seven three. Pagdating sa ilalim yan, Syria, no? Pagdating sa ilalim yan, ang hirap ng pigilan yan para kay Junmar Fajardo. Sa kabilang banda naman, siyempre, mas maraming uh, pang-atake. Itong uh, si Junmar Fajardo, mas skilled siya dyan. Tapos may tira pa siya, no? Mas may shooting na ngayon si Junmar eh. Diba? Kayang-kayang pekean ni Junmar yan eh. Ja, uh, jab step, diba? One dribble, up and under, diba? Kayang-kaya ni Junmar yan. Kaya lang, siyempre, medyo hindi na bumabata itong si Junmar Fajardo. Pero, siyempre, mga, may mga ilang taon pa yan para sa ating Gilas Pilipinas. Kaya antabayanan natin mga kabasketball. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.